Ngayon, may napaka-espesyal na mensahe mula sa mga anghel para sa iyo. Kahit na ang mga bagay ay mukhang napakadilim at mahirap, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, palaging malapit sa mga may dalang pagmamahal ng langit sa kanilang mga puso. Palagi silang handang tumulong tuwing pakiramdam mo ay naliligaw ka o kailangan mo ng tulong sa paglalakbay na ito. Alamin na nandyan sila para panatilihing ligtas ka, gabayan ka, at protektahan ka. Ngayon, may mahalagang sasabihin ang iyong anghel na tagapagbantay tungkol sa mga kaibigan at tao sa paligid mo. Minsan, ang mga tao ay hindi kung ano ang kanilang tila, at maaaring may isang nagpapanggap na mabait ngunit talagang nais kang guluhin. Iminumungkahi ng iyong anghel na gumawa ka ng matalinong desisyon, oras na para harangan ang isang nakakasamang tao mula sa iyong telepono. Ang taong ito ay nagnakaw ng impormasyon sa iyong ginagawa online at ginamit ang impormasyong ito para magdulot ng drama at magkalat ng mga kasinungalingan tungkol sa iyo. Hindi lang ito tuso, ngunit ito ay nagiging sanhi upang makita ka ng mga tao sa isang paraan na hindi totoo. Ngunit narito ang isang magandang balita, may pangako ang iyong anghel na tagapagbantay para sa iyo. Malapit mo nang malaman kung sino talaga ang taong ito, kaya magpakatatag ka, manatiling matapang, at magtiwala na ang mga bagay ay magiging mas maayos. Ang langit ay nasa iyong panig na may malinaw na mensahe. Oras na para harangan ang isang tao na nagdudulot ng problema. Isipin ito bilang muling pagkuha ng kontrol sa iyong buhay, pinapanatiling ligtas ang iyong kapayapaan at kaligayahan mula sa kanilang negatibidad. Isipin na nabubuhay ka sa isang mundo kung saan lahat ay maaaring magpatuloy sa kanilang gawain, ituloy ang kanilang mga pangarap nang hindi nag-aalala sa sinumang nakikialam. Ito ang kapaligiran na nararapat sa iyo. Ang sitwasyong ito ay tulad ng isang ulap na humaharang sa araw, hindi kailangan at madilim. Ang chismis at mga kasinungalingan ng taong ito ay sumisira sa iyong enerhiya at nagbibigay ng maling imahe tungkol sa iyo. Ngunit alam mo ba? Hindi mo ito hinaharap ng mag-isa. May mas malaking plano sa aksyon at ang iyong anghel na tagapagbantay ay nakikialam upang liwanagan ang kalangitan at alisin ang mga negatibong enerhiya mula sa iyong buhay. Parang may superherong nag-aalaga ng iyong isipan, tinitiyak na maglakad ka sa ilalim ng araw ng walang alalahanin. Ang pag-iingat sa iyong buhay pribado ay tulad ng pag-aalaga ng isang lihim na hardin. Ito ang iyong mahiwagang lugar na puno ng mga kamangha-manghang bagay na para lang sa iyo, malayo sa mga mausisang mata. Isipin ang iyong anghel na tagapagbantay bilang tapat na tagapag-alaga ng hardin na ito, maingat na ipinapahiwatig sa iyo na oras na upang palakasin ang iyong mga hangganan, itayo ang isang matibay na bakod laban sa mga nagmamasid. Ito ang iyong tahimik na pahayag ng pagmamay-ari, ito ang aking teritoryo, ang aking mga tuntunin.
Ang buhay, sa kanyang hindi inaasahang mga pagbabago, ay maaaring minsan ay maging labis, ngunit isipin ang iyong anghel na tagapagbantay bilang komportableng bangko na nakatago sa isang tahimik na sulok ng iyong hardin. Naroon sila para bigyan ka ng pahinga, bigyan ka ng oras para huminga, at magtipon ng lakas para harapin ang mga susunod na hamon. Sila ay parang patuloy na parola, tumatago sa mga pinakamakapal na gabi, isang gabay na liwanag ng pag-asa, pinapaalala sa iyo na karapat-dapat ka sa isang buhay na malaya sa hindi inaasahang kaguluhan at abala. Ang pakikinig sa karunungan ng iyong anghel at pagputol sa mga koneksyon sa pinagmulan ng negatibidad ay tulad ng pag-alis ng mga hindi gustong halaman na nagbabanta sa pagkakaisa ng iyong santuwaryo. Ang gawaing ito ng paglilinis ay hindi lamang nagpapalinis ng iyong espasyo, ngunit tinitiyak din na ang kapayapaan ay umuugat at namumulaklak ng hindi naaabala ng panlabas na kaguluhan. Binabalot ka ng iyong anghel sa pangako ng kaligtasan, tinitiyak na kapag isinara mo na ang pintuang iyon, ang iyong kanlungan ay mananatiling buo mula sa mga hindi ka nais-nais na nilalang o mga anino na inihahagis sa iyong karakter. Sa pagsasagawa ng matapang na gawaing ito ng pagprotekta sa iyong personal na domain, talagang kinukuha mo ang susi sa iyong lihim na hardin. Ito ay sumasagisag ng higit pa sa simpleng pisikal o emosyonal na hadlang. Ito ay patunay ng iyong determinasyon na panatilihin ang iyong hardin bilang isang tahimik at dalisay na kanlungan. Sa paggawa nito, pinatutunayan mo ang kabanalan ng iyong espasyo. Tinitiyak na mananatili itong santuwaryo ng kapayapaan at kaligayahan, isang testamento ng iyong lakas at autonomiya. Ang patnubay ng iyong anghel na tagapagbantay ay nag-iilaw sa iyong landas, tinitiyak na ang iyong hardin, na isang salamin ng iyong panloob na sarili, ay mananatiling isang kuta ng katahimikan at personal na integridad, na eksklusibong iyo para alagaan at pangalagaan. Ang iyong anghel na tagapagbantay ay tulad ng isang matapat na kasama, palaging nasa iyong tabi. Ginagabayan ka palayo sa mga matang mapanuri na sumusubok na guluhin ka. Sa kanilang hindi matitinag na suporta, ikaw ay nasa landas ng pagbabalik sa kasiyahan at kawalang pag-aalala. Isipin ang patnubay ng iyong anghel bilang isang nakatagong mapa na humahantong sa isang kayamanan ng kapayapaan. Makinig ng mabuti sa kanilang mga bulong, pinapayagan ang kaginhawaan ng kanilang presensya na balutin ka sa isang mainit na yakap na nagbibigay ng init at proteksyon habang naglalakbay ka sa mga mahihirap na landas sa hinaharap. Ang mahirap na yugtong ito na iyong pinagdadaanan ay lihim na isang paanyaya na magbago sa isang mas kahanga-hangang bersyon ng iyong sarili. Isipin ang iyong anghel na tagapagbantay bilang iyong pinakamalaking tagahanga, hinihikayat kang maghukay at sindihan ang panloob na apoy na nagpapalakas ng iyong lakas at katalinuhan.
Imahinahin mong ikaw ay isang uod sa isang kokoon, handang magbago. Ang mga hamong ito ay simpleng paghahanda upang ikaw ay lumabas na may mga pakpak na handang lumipad. Manatiling mapagmasid sa mga banayad na signal at mga malumanay na mungkahi na ipinadadala ng iyong anghel. Magtiwala sa mga intuitibong pag-udyok na ito at balutin ang iyong sarili sa proteksyon na enerhiya na kanilang inaalok. Para itong magkaroon ng isang hindi nakikitang hadlang na nagtataboy ng negatibidad, na nagpapahintulot sa iyong tumutok sa pagdiskubre ng iyong tunay na esensya at pagpapagaling ng iyong kaluluwa. Pahabain ang panahong ito ng introspeksyon upang pagnilayan ang iyong paglalakbay, kinikilala ang mga aral at kalakasang nakuha mula sa mga nakaraang balakid. Ang paghikayat ng iyong anghel na tagapagbantay ay hindi lamang tungkol sa pagdaig sa mga kasalukuyang balakid, kundi pati na rin sa pagtatayo ng pundasyon ng katatagan at kamalayan sa sarili para sa hinaharap. Sa pagtugma sa suportang ito mula sa langit, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa agarang paghihirap, ngunit pinalalakas mo rin ang iyong kaluluwa para sa mga darating na pakikipagsapalaran. Yakapin ang sandaling ito bilang isang mahalagang yugto ng pagdiskubre sa sarili, kung saan ang bawat hamon na hinarap at bawat aral na natutunan ay nagdaragdag ng buhay na kulay sa obra maestra ng iyong buhay. Sa patnubay ng iyong anghel na tagapagbantay, hindi ka lamang nakaliligtas, ikaw ay umuunlad, pinipinta ang iyong landas ng mga kulay ng karunungan.